Hello, hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ito, gusto ko lang ipakita ang pagpapagawa ko ng aking bahay. Update lang guys sa mga dati kong friend na YouTuber na nakakaalam kung ano nangyari sa aking bahay noon. Eh, so, ito na siya ngayon guys. Update ko sa inyo guys. Ayan, unti-unti ko na nga palang binibuild ang aking hagdanan and terrace. Ayan ang mga aking mga trabahante na gumagawa sa bahay ko. Ayan. Shoutout sa inyo dyan, Kuya Butog and Vincent. Ayan, shoutout sa inyo dyan. Ayan, ayusin niyo paggawa. <laughs> Joke! Char. So, ay, pina-steel ko na nga pala ang aking hagdanan para matibay siya. But now, wala pang pintura. Ang gusto ko lang naman ipakita sa inyo ang improvement ng aking bahay sa ngayon. Ayan. Para matibay, steel na siya. Yung design niya to, ang anak ko nga pala ang pumili. Ayan. Tara guys, iakyat ko kayo sa taas. Ayan. Hanggang terrace yan. Pinasagad ko na doon para maganda naman siya kahit maliit lang ang ating tahanan. So, yan guys, tara. Buksan natin ang terrace. Wala pa siyang pintura but now, ayan, for the meantime, yan muna ang aking ipapakita. Pag may pintura na siya, ipapakita ko ulit sa inyo guys. Ayan, happy naman ako sa aking achievement. So, ayan, ito na ang ating munting terrace. Ayan. So, yan, for the meantime, yan muna guys. Bye-bye. Thank you for watching guys. Bye.